Nagpatupad ng ilang adjustment ang mga lokal na pamahalaan na inaasahan na makakapagtala ng danger level ng init ng panahon. Kabilang dito yung uh, pagpapairal ng uh, wala munang face-to-face classes at uh, ganun din ang uh, ilan ay totally nagkansela ng pasok. At uh, kasama nga dyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, all level ang apektado dyan sa Iloilo City at maging sa Roxas City. Habang sa Metro Manila naman ay ang pamantasan ng lungsod ng Maynila kung saan ay yung midterm week ay extended hanggang April eight, twenty twenty-four. Narito mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung uh, record ng heat index na posibleng maitala uh, ngayong araw uh, batay sa record na ipinalabas ng Department of Science and Technology. Yung Aparri Cagayan, maaaring pumalo ng forty-three degrees Celsius. Yung Catarman Northern Samar dyan sa Eastern Visayas ay nasa forty-three degrees Celsius din mga kabombo. Habang yung Pili dyan sa lalawigan ng Camarines Sur ay maaaring makapagtala ng forty-two degrees Celsius. Ganon din yung Zamboanga City ay forty-two degrees Celsius ang uh, kinakailangan paghandaan. Ang uh, Dagupan City nasa forty-one degrees Celsius naman ang kanilang posibleng maitala. At ang uh, lalawigan ng Palawan nasa forty-one degrees Celsius din. Ang uh, Iloilo City forty-one degrees Celsius at ang lalawigan ng Capiz ay uh, forty-one degrees Celsius. Habang yung Tacloban City forty-one degrees Celsius din, ngunit ang Metro Manila ay thirty-eight degrees Celsius, pero posible umano na tumaas pa ito hinggil dun sa prediction o forecast ng mga eksperto dahil nga sa heat island effect na nararanasan sa Kalakhang Maynila kung saan ay highly populated, maraming gusali at marami ding sasakyan na nagko-contribute sa matinding init ng panahon, kaya't maaari pa ring lumagpas ng forty degrees Celsius ang temperatura ngayong araw dito sa Metro Manila.